Upo ka, tingnan ka kita dito ka.
Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman.
Ano?
Ayoko nga, ayoko nga, ayoko nga.
Diyan ka. Diyan ka.
Ayoko kasi. Bakit? Ang liit mo. Dito naman. Tingnan mo ako dito, tingnan mo ako dito.
So, yan. Pwede ka dito ka, dito ka. Dito, dito ka.
Baliktad na.
Sino?
Yan, ka kaya. Ganun, ganun ka kaya. Ganun ka. Ganun, ganun ka.
Panalo tayo eh. So, baba ka, baba.
Di po yung pangit yung
Ano mo ko
Ang liit niya, man. Tayo ka, tayo ka. Bilang tayo ah.
Sino?
Mag-same. Yo, man. Fish! Ang liit mo, man.
Yeah!
Hindi kita eh.
Takong taba ko dun.
Ang pangit mo, man. Ang ganda ko pag ano. Ang cute ko pala pag pandak ako, no? Ang ganun ka. <laughs> Sayaw-sayaw ka. Ano, bagay sa akin na puta pandak. <laughs> Ayoko. Ayoko na. Pandak, man.
Nakakatawa kayo, man. Parang bata.
Patingin.
Ang malit, ang late ng kaligayahan nyo.
Patingin nga.
Ay!